Paalala lang, bawal ang mga kupal at meron pang kupal sa palabas na ito. Maaari mo nang itigil ang panonood kung isa ka sa mga nabanggit. Simulan na natin ang palabas na pinamagatang, Yungyu. Sa simula ng kwento, makikilala natin ang isang 70 anyos na matandang lalaki na si Victor Toto. Isa siyang respetado at kilalang makata sa kanilang lugar na namumuhay mag-isa. Samantala, ang assistant naman ni Victor na si Joselito Matalo ay naglabas ng kauna-unahan nitong libro tungkol sa pangunahing suliranin ng lipunan at nanguna naman ito sa listahan ng pinakamabenta. Isang umaga, nakita ni Victor Toto ang isang dalagita na natutulog sa kanyang lugar. Ang babaeng ito ay isang 18 anyos na nagngangalang Paulina. Agad na nakaramdam ng paghanga si Victor Toto sa dalaga habang pinagmamasdan niya ito. Lumabas naman si Joselito at tinanong nito ang dalaga kung ano ang ginagawa nito doon. Sumagot ang dalaga na nag-iikot-ikot lang siya sa lugar at saka ito umalis. Naghanda ng almusal si Joselito subalit mukhang walang ganang kumain si Victor Toto. Pagkatapos maglinis ng bahay ni Joselito, umupo ito sa tabi ni Victor upang samahan itong uminom. Binanggit ni Joselito na magiging abala na siya dahil sa tagumpay ng unang libro na kanyang inilabas, kaya kailangan daw muna nilang kumuha ng bagong assistant ni Victor Toto. Nakausap daw niya ang dalagita tungkol dito kaya napag-alaman niya na naghahanap rin pala ito ng trabaho. Kaagad naman pumayag si Victor na ibigay ang trabaho kay Paulina, kasi nga naman. Yummy! Sa sumunod na eksena, nagsimula ng magtrabaho si Paulina para kay Victor. Habang naglilinis ng bahay ang dalagita, makikitang malagkit ang mga tingin sa kanya ng 70 anyos na marino. Kinagabihan, nagkwentuhan silang dalawa tungkol sa mga tula. Ikinwento ni Victor kay Paulina ang tungkol sa isang batang lalaki, na gustong-gustong marinig ang pagtatasa ng lapis dahil hindi daw ito kayang pag-aralin ng mga magulang nito. Sinabi rin ni Victor na sa tuwing nakakarinig siya ng salitang lapis, ay hindi niya maiwasan maalala ang nararamdamang kalungkutan ng nasabing bata. Simula nang marinig ni Paulina ang kwento tungkol sa bata ay hindi na ito maalis sa kanyang isipan. Isang gabi, dumating sa bahay ni Victor si Paulina at basang-basa ito sa ulan. Nakiusap si Paulina na doon muna siya magpapalipas ng gabi dahil ayaw niyang umuwi sa kanila. Tinanong ni Victor kung may nanakit ba sa kanya. Binanggit ni Paulina ang tungkol sa kanyang ina na palagi daw siyang sinasaktan. Pinahiram ni Victor si Paulina ng damit at siya na rin ang nagpatuyo ng uniforme nito. Sinabi ni Paulina na hindi niya makalimutan ang kwento ni Victor tungkol sa bata. Ang nanay din daw kasi niya noon ang nagtatasa ng kanyang lapis, at natutuwa din siya sa tuwing ginagawa ito ng kanyang ina. Subalit isa na lang daw itong masayang alaala na hindi na muling maibabalik pa.
Kinaumagahan, nagising na lang si Victor na nasa ilalim na ng kumot si Paulina kaya mapapasana all ka na lang talaga. Napansin niya ang tato ng dalaga kaya hinawakan niya ito. Bigla naman dumating sa bahay si Joselito kaya agad siyang lumabas ng kwarto para hindi ito mag-isip ng masama sa kanila. Lumabas na rin ng kwarto si Paulina at napansin naman ni Joselito ang nakasuot na damit sa dalaga. Sinabi ni Paulina na ipinahiram daw ito sa kanya ni Victor at saka ito naghanda ng almusal para sa dalawa. Habang inihahanda ni Paulina ang almusal, ay sinabi ni Joselito na hindi daw kumakain ng tinapay si Victor Toto. Nagtalo patuloy ang dalawa kung sino sa kanila ang mas higit na nakakakilala kay Victor. Hindi naman makapaniwala si Joselito dahil kinain nga ni Victor ang masarap na tinapay ni Paulina. Nakaramdam si Joselito na may kakaibang nangyayari, kaya pinaalalahanan niya si Victor na bata pa si Paulina, pero sumagot lang ito na alam daw niya. Sa labas ng bahay, kinausap ni Joselito ang dalaga para pagsabihan na itigil na nito ang pagpunta sa bahay ni Victor. Subalit sinabi ni Paulina na ipinagkatiwala na ni Victor sa kanya ang susi ng bahay. Bahagyang tinapik ni Joselito ang likuran ni Paulina, dahilan para mahulog ang salamin na hawak nito. Umiyak ang dalaga at sinabing iyon ang unang regalo na ibinigay sa kanya ng kanyang ina. Lakas loob namang bumaba si Victor malapit sa bangin upang kunin ang salamin. Napaluha si Paulina at niyakap niya si Victor dahil delikado daw ang ginawa nito. Hindi mo talaga gugustuhin maging karibal ang mga 70 anyos na marino. Yummy! Sa sumunod na araw, dinala ni Paulina ang kanyang gamit sa henna tattoo dahil lalagyan din niya si Victor. Makikita natin dito na malakas pa rin ang kiliti ni Victor Toto habang nilalagyan siya ni Paulina ng henna tattoo. Sinabi naman ni Paulina na may kiliti din daw siya sa kanyang paa. Dahil sa narinig, biglang nag-imagine si Victor na isa rin siyang binata habang kinikiliti niya ang mga paa ni Paulina at masaya silang naghahabulan sa kakahuyan. Uy, yummy! Kinabukasan, maagang gumising si Victor upang tapusin ang kanyang isinusulat habang patuloy na ini-imagine ang pagiging binata niya kasama si Paulina. Nang magising si Joselito, sinabi nito kay Paulina na dalhan siya ng gamot dahil masakit ang kanyang ulo. Maya-maya pa, bigla na lang sinigawan ni Joselito ang dalaga na huwag daw nitong paglaruan si Victor Toto dahil isa raw itong marangal na tao. Habang nagtutulakan silang dalawa, ay aksidente namang nasugatan si Paulina. Galit na sinabi ni Paulina kung ano ang tingin ni Victor kay Joselito. Isa daw siyang major engineer na umabot ng 10 taon bago niya nalaman na hindi pare-pareho ang lahat ng bituin. Medyo matalinghaga talaga ang mga propeta. Matapos nilang magtalo, hiniram ni Paulina ang isinulat na libro ni Joselito dahil nais daw niya itong basahin.
Nang sumunod na araw, nagtalo na naman ang dalawa kung saan nila dapat ilagay ang mga gamit ni Victor. Nagkakatulakan ang dalawa subalit nauwi rin naman ito sa biruan. Tumaob ang isang chest box at napansin ni Joselito ang isa sa mga isinulat ni Victor. Habang binabasa niya ito ay bigla naman dumating si Victor kaya itinigil na rin niya ang pagbabasa. Sa sumunod na eksena, binanggit ni Paulina kay Victor na binasa niya ang libro ni Joselito at nagustuhan daw niya ito. Mababakas sa mukha ni Victor na nakaramdam ito ng kaunting selos. Kinabukasan, nakipagpulong ang dalawa sa mga opisyal ng museum dahil plano daw ng mga ito na ilagay sa museum ang mga librong ginawa ni Victor. Sinabi ni Victor na ayaw niya munang maging parte ng museum ang mga libro niya hanggat nabubuhay pa siya. Samantala, pinagchichismisan ng ilang opisyal si Joselito dahil para daw itong aso na palaging nakabuntot kay Victor para lang sumikat. Kasunod nito, magkasamang lumabas ng bahay sina Victor at Paulina, at doon ay nagpalitan sila ng kani-kanilang mga opinyon patungkol sa kanilang henerasyon. Sa bahay, kasalukuyang binabasa ni Joselito ang ginawang libro ni Victor at labis naman niyang ikinagulat nang makita niyang Paulina ang pamagat nito. Isang gabi, may nagpunta sa kanilang opisyal mula sa museum at sinabi nito na sa halip daw na museum, ay napagpasyahan nila na gagawa na lang sila ng memorial hall para sa mga libro ni Victor. Binanggit din ng opisyal na nagandahan daw sila sa bagong libro ni Joselito, patungkol sa isang dalagita na may pamagat na Paulina. Nagtataka naman si Victor kaya agad siyang nagtungo sa silid-aklatan at nakita nga niya doon ang librong isinulat niya tungkol kay Paulina. Kinuha pala ni Joselito ang libro ni Victor at inilabas ito sa publiko nang hindi man lang nagsasabi sa kanya. Kinaumagahan, nakita ni Joselito na binabasa ni Victor ang inilabas niyang libro sa publiko. Kaagad nagpaliwanag si Joselito na nagawa lang niya iyon dahil sobrang ganda daw ng libro at masasayang lang ito kung hindi mababasa ng ibang tao. Tinawag ni Victor si Joselito na isang magnanakaw at labis naman itong ikinagalit ni Joselito. Sinabi ni Joselito na tanggapin na daw ni Victor ang katotohanan na matanda na siya, kaya hindi matutuwa ang mga tao sa libro kapag nalaman nila na ang kwentong ito ay tungkol sa isang 70 anyos na matanda at isang high school student na dalagita. Dahil sa galit, sinampal ni Victor si Joselito at sa kanya ito pinalayas sa kanyang pamamahay. Nang makita ni Paulina sa ganoong sitwasyon ang dalawa, ay tumakbo ito palayo. Nang makabalik si Paulina sa bahay, sarado ito at ayaw naman siyang papasukin ni Victor sa kabila ng pagmamakaawa niya. Maya-maya pa, napansin ni Paulina ang bagong libro na inilabas ni Joselito. Pagtapos niya itong basahin ay nagtungo siya sa bahay ni Joselito para magtanong tungkol sa libro. Tinanong ni Paulina kung paano nalaman ni Joselito ang mga pangyayari, na silang dalawa lang daw ni Victor ang nakakaalam. Nagsinungaling naman si Joselito na kinikwento daw ni Victor sa kanya ang lahat ng nangyayari sa bahay. Naguguluhan man, nagtanong na lang ulit si Paulina kung sinasabi din ba ni Joselito kay Victor ang mga pangyayari sa kanyang buhay.
Hindi sinagot ni Joselito ang tanong at bigla na lang niyang hinawakan ang buhok ni Paulina sa kanya ito sinimulang halikan pababa. Nagtanong si Paulina kung bakit ito ginagawa ni Joselito sa kanya. Tumigil naman agad si Joselito at sinabi nito na nalulungkot lang daw siya. Dahil sa ginawa ni Joselito ay galit na lumabas ng kotse si Paulina. Sa sumunod na eksena, nakatanggap ng magandang balita si Joselito tungkol sa pagkapanalo ng librong Paulina, sa ginanap na taunang Best National Book Award. Sa araw ng parangal, nagulat si Joselito dahil dumating si Victor dahil siya ang naatasang magbigay ng talumpati at pagbati para sa nanalo. Sinabi ni Victor sa talumpati na ang pagiging bata ay hindi isang karangalan at ang katandaan naman ay hindi isang kaparusahan. Sa sumunod na eksena, nagpunta si Paulina sa bahay ni Victor upang magdala ng pagkain. Kaarawan ngayon ni Victor kaya gusto niyang mag-celebrate sila subalit hindi pa rin siya pinatuloy sa loob ng bahay nito. Nakiusap si Paulina na patuloyin siya nito at sinabi rin niya na marumi na daw ang bahay kaya gusto rin niya itong linisan. Dahil malamig sa labas ay pinapasok na rin ni Victor si Paulina. Nagpapakipot lang pala. Habang inaayos nila ang mga pagkain ay dumating si Joselito para magbigay ng regalo kay Victor. Agad din itong tumalikod paalis, subalit tinawag siya ni Victor at inaya ng inuman. Habang nagiinuman sila ay nagkwento ng kayabangan si Joselito tungkol sa tinatamasa niyang tagumpay ngayon sa larangan ng pagsusulat. Dahil sa alak ay nakalimutan na nitong si Victor ang totoong nagsulat ng librong Paulina. Tumayo na si Victor at sinabi niyang tama na ang inuman dahil magpapahinga na siya. Nagpasalamat naman si Joselito kay Victor para sa lahat ng naitulong nito sa kanya. Pagdating sa kwarto, niyakap ni Victor si Paulina para magpasalamat. Hinalikan naman siya ni Paulina sa noo bago ito tuluyang lumabas. Matapos nito, natulog na rin si Victor at bigla naman bumalik si Paulina sa loob ng bahay para puntahan si Joselito. Sa kalagitnaan ng gabi, nagising si Victor at lumabas ito ng kwarto. Napansin niya ang sapatos ni Paulina kaya sinilip niya ang dalawa sa aklatan. Narinig niyang nagtatawanan ang dalawa pero hindi niya ito makita, kaya nagpunta siya sa labas ng bahay para tingnan ang mga ito mula sa bintana. Hindi makapaniwala si Victor nang makita niyang binubuksan ni Joselito ang mga sariwang pahina ng libro ni Paulina. Ganito ang nagagawa ng alak sa mga kabataang babae, kaya wag na wag niyo silang papayagan makipag-inuman sa ibang lugar. Nang makaalis si Paulina, sinimulang ayusin ni Victor ang kanyang sasakyan. Kinaumagahan, pauwi na sana si Joselito subalit may butas ang gulong ng kanyang kotse, kaya ginamit niya muna ang sasakyan ni Victor. Mabilis na bumangon sa kama si Victor, nang marinig niyang pinapaandar ni Joselito ang kanyang sasakyan.
Plano sana niya itong pigilan subalit nakaalis na si Joselito. Kasunod nito, naaksidente si Joselito dahil nawala ng kontrol ang manobela ng sasakyan. Wala naman masamang nangyari kay Joselito at kaagad naman niyang dinala sa gawaan ang sasakyan. Doon ay sinabi sa kanya ng mekaniko na sinadyang sirain ang kontrol ng manobela, na parang gusto daw siyang patayin ng taong gumawa nito. Labis itong ikinagalit ni Joselito kaya mabilis siyang nagmaneho pabalik sa bahay ni Victor upang magtanong. Sa kabilang banda, sinusunog na ni Joselito ang kopya ng librong Paulina na isinulat niya. Dahil naman sa galit ni Joselito at sa pagmamadali ay aksidente siyang bumangga sa kasalubong na sasakyan. Sa eskwelahan, nakatanggap ng tawag si Paulina mula kay Victor. Sinabi ni Victor kay Paulina na napatay daw niya si Joselito. Agad naman nagtungo sa lugar si Paulina. Hindi niya napigil ang lumuha habang pinapanood na kinukuha mula sa bangin ang kotse na sinasakyan ni Joselito. Makalipas ang ilang araw, nagtungo si Paulina sa silid-aklatan para muling basahin ang libro. Doon lang niya napagtanto na si Victor talaga ang totoong nagsulat ng libro tungkol sa kanya. Pinuntahan ni Paulina si Victor at naabutan niyang amoy alak at maraming kalat ang buong bahay. Nakita niya si Victor sa kwarto nito na amoy alak din habang natutulog. Humiga si Paulina sa tabi ni Victor at nagpasalamat siya dahil sa napakagandang libro na isinulat daw ni Victor para sa kanya. Humingi rin siya ng paumanhin dahil sa katangahan na nagawa niya. Labis daw ang pagmamahal ni Victor sa kanya pero hindi man lang niya ito nakita. Matapos ipagtapat ang lahat ng mga saloobin niya ay nagpaalam na rin si Paulina at nag-iwan din siya ng bulaklak bago tuluyang umalis. Paglabas ni Paulina ay napaluha na lang si Victor dahil alam niyang hindi na sila muling magkikita pa. Dito na nga po nagtatapos ang napakagandang palabas na ito. Sa lahat ng nagpapa-shoutout dyan. Shoutout sa inyong lahat, love you. Humayo kayong lahat at bawas-bawasan nyo ang pagpaparami. Salamat po.